Aham, magandang umaga mga ka-Orbits. Ayan, at umagang umaga nga ay sumalubong ng aming alagang pusa rito. Gusto na daw niya mag-almusal at wala pa daw siyang almusal mula, wala pa rin daw din siyang kain mula kagabi. Kaya nakita na namin siya dito at sumalubong nga sa amin itong aming makulit na pusa. Kaya ang sabi ko naman ay mamaya na. At kami magtutulbox muna, mamaya na siya kakain pagkatapos namin magtoolbox. Kaya ito, nakipagkulitan muna siya sa akin. Ayan, puro na nga dikit sa akin yung kanyang balahibo. Ang kulit kasi ng kuting na to eh. Bali marami itong magkakapatid pero ito lang yung malapit sa amin. Ito lang yung maamo. Yung iba kasi may ilap. Yan lang yung napaamo namin rito. At sa sobrang kulit nga nitong kuting na to ay paikot-ikot pa ito sa akin. At puro na nga balahibo yung aking damit. Hindi pa nga ako nagtatrabaho ay puro na balahibo. Ayan oh. Kaya kinulit ko lang kinulit dahil sa gigil ko naman sa kuting na to. Pero mabait to. Ayan oh, di na di yan nangangalmot. Kulit na makulit. Huwag kang mag-alala, Mingming. Maya-maya ay may pagkain ka sa amin. Kaya kami magtutulbox muna at mamaya pagkatapos namin magtoolbox, meron ka sa aming pansit. Ayan, pansit na may manok. Kaya dyan ka lang muna, Mingming, mamaya pagkatapos namin mag-toolbox, papakainin kita. Pero bago ang lahat, magkulitan muna tayo. Ayan oh. O, di ba sumasayaw yung aming pusa. Bait talaga ng aming pusa, mga kababayan. Ayan oh. Pantanggal na rin yamot. Kaya kulitin natin ang kulitin, oh, di ba? Te, ang sekreto nga pala paano magpaamo ng pusa ay madali lang. Basta lagi ka lang may pagkain. Tapos papalapit-lapitin mo lang siya, mamaya maamo na yan. Ito kasing pusa na to mula pagkabata ay pinapakain na namin to. Nawala na nga yung magulang nito eh, nasagasaan na yata. Kaya yan, lagi namin pinapakain to hanggang ganyan na siya kaamo sa amin. Oh. Pagkadating namin, sumasalubong agad yan. Kala mo aso din eh. Yan, ganyan na lang yung pusa na yan, oh. Bait. Huwag ka lang sanang masasagasaan, Mingming, kaya huwag kang magpupunta sa kalsada. Nakakatuwa lang talaga kada umaga may sasalubong sa yung ganito kaamong pusa. Ayun, oh. So ayun na nga, magandang umaga po sa lahat mga kababayan. Yan, ganyan lang po magpaamo ng pusa mga kababayan. So paano po, hanggang sa muli nating video. Eh mamaya ko pa naman ito papakainin, pupunta muna kami dun sa toolbox meeting para kami mag-attendance. O paano Mingming, dyan ka lang muna Mingming at mamaya babalik kami pagkatapos namin mag-almusal. Mag-aalmusal ka na rin. Yan, hanggang sa muli mga kababayan. See you in next video. God bless.
Bye-bye na. Bye-bye na. Bye-bye.